Hello, magandang hapon po. Ngayon po ay hapon na naman. Hapon na naman po ngayon ng Biyernes. At ngayon po ay isa na namang kaalaman ang ating itabahagi sa inyo or ating ituturo sa inyo. Kung kayo po ay isang mga naniniwala sa mga um, pampaswerte or sa mga kamalasang hatid sa atin, sa mga negatibong mga pangyayari kapag ginagawa natin ang mga bagay-bagay, ay pagpatuloy po ninyo ang inyong panunood. Ngunit kung kayo ay may mga negatibong pananaw at hindi kayo naniniwala sa mga ganito, ay um, go po kayo, wag, po, wag niyo na po kayo magsayang ng panahon at oras sapagkat wala din pong mangyayari. Ito po ay para po lamang sa mga positibo at mga naniniwala sa mga pampaswerte or sa mga kamalasang maaring maidudulot sa atin sa mga bagay-bagay na ating mga ginagawa natin. So ngayon po, ito po ay isang kaalaman sa atin upang makaalis, ma- maiwasan natin ang kamalasan hindi lamang sa atin, kundi sa ating buong pamilya. Ayan, dapat po ito ay ginagawa po natin kahit isang beses po sa isang buwan. Dapat po ginagawa mo po ito sa, sa isang beses sa, sa isang buwan. Alam ba ninyo guys na tayo ay saan-saan tayo napupunta, kung saan-saan tayo napupunta at hindi natin alam kung ang ating mga pinupuntahan, kung ang ating lugar na pinupuntahan ay mayroon tayong mga maraming nasasagap na mga negatibong enerhiya na maaaring dumikit sa ating mga sarili or kaya naman ay sa ating mga katawan. Kaya ito po ay isang mainam na nating gawin upang maiwasan po natin ang mga kamalasan na yan or kung nakadikit man yan sa ating mga damit ay maaari po itong matanggal at matanggal po natin ito upang ang mga negatibong uh, enerhiya na yan ay ating mapalayas sa ating mga sarili, sa ating mga tahanan. So ito po ay isang mainam na gawin kahit isang beses lamang po sa isang buwan o kaya naman isang beses sa isang linggo. Depende po sa inyo kung napapansin ninyo na parang sunod-sunod ang mga hindi magagandang nangyari. Sa kabila ng inyong mga pagsisikap ay parang wala talagang nangyayari kahit doble kayod ka pa, kahit kayod kalabaw ka na, ay walang nangyayari, ay pwede po natin itong gawin isang beses sa isang linggo. So ayan guys, ano po ba ito? Kung kayo po ay naglalaba, alam po ba ninyo? Kasi nga po, uh, sinasabi natin, kahit saan tayo napunta, hindi natin alam kung uh, may nasagap na tayo mga negatibong enerhiya at dumidikit natin sa ating mga damit. Kaya po ito po ang ating gagawin. Pag tayo po ay naglalaba, pag tayo po ay naglalaba, di ba bago po natin sabunin ang ating mga damit or bago natin ilagay ito sa washing, washing machine, ay atin mo muna itong binabanlawan. Atin muna itong binabanlawan Gagawin po ninyo ito pag kayo po ay nagbanlaw bago sabunin ang inyong mga damit, ang gagawin po ninyo ay ibabad nyo muna ang mga damit na ito sa tubig na may asin. So, ibig sabihin kapag ang inyong mga labahin ay inyo nang ibinababad at ready para i-ready na upang malabhan, ay ibabad mo muna ito sa tubig na may asin sa loob ng thirty minutes. Bakit po asin? Dahil alam po natin ang asin ay talagang kilala bilang pantaboy ng mga negatibong enerhiya at kamalasan. At ang mga damit natin ay isa po sa mga maaaring dikitan ng mga negatibong enerhiya na naging sanhi kung bakit lagi tayong nakaka-encounter ng kamalasan. Kaya upang maalis po ang mga negatibong enerhiya na yan na naging sanhi ng ating kamalasan, kapag tayo po ay maglaba kahit once a week po, ay tiyakin na kayo po ay ibababad muna ninyo ang inyong mga labahin bago po ito tuloy ang labhan ng tubig na may asin. Gaano po karaming asin ang ating ilalagay sa tubig na yon? Isang, uh, isang dakot na asin ang ating ibababa doon upang tiyak na tanggal ang mga negatibong enerhiya na nakidikit dyan. Say po, halimbawa naman po tayo ay maligo kahit isang beses po sa isang linggo, isang beses or isang beses sa isang linggo or isang beses sa isang buwan, ay mainam din po na tayo ay maligo na ang ating gagamiting panghuling banlaw ay may tubig na may isang kurot na asin at lagyan mo ito ng kahit isang pirasong dahon ng laurel. Sapagkat ito po ay napakabisang pantanggal ng kamalasan at negatibong enerhiya na nakadikit sa ating katawan. So ayan po, guys, gawin po ninyo ang pagbababad ng asin sa inyong mga damit bago po ito labhan upang matanggal ang mga negatibong enerhiya na nakadikit dyan. So ayan po, pa, kailan po ito pwedeng gawin? Anytime po, basta po kayo ay naglalaba, anong araw man po kayo naglalaba, ay pwedeng pwede po natin itong gagawin. So ayan po lamang guys, maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat. Happy weekend po and advance Happy Mother's Day sa lahat ng nanay sa buong mundo.